Ohayo, minasan. Ayan po, nag-iinat pa nga ako dyan, mga ka-Japinoy. Ayan. Kagigising ko lang, yasumi natin ngayon, mga ka-Japinoy. Bubuksan ko na nga ang aking kurtina ng aking kwarto, mga ka-Japinoy. Ayan, nag-i-snow pa nga po, pahabol. Kasi po, ang tagal po mag-snow dito, mga ka-Japinoy, Japinay. Ayan. Okay. Nag-i-snow pa dyan, panoorin nyo po ang aking mga latest video, mga ka-Japinoy. Suportahan nyo po ang aking videos. Don Saul! Ayan. Ayan, pinapakita ko ang bintana kasi ma-snow nga daw, makulit. Okay, ayan na. Nagluto ako nitong tanghali ng aming tanghaliang ulam. Lumpiang toge, mga ka-Japinoy. Ayan. O, diba? Ang sarap yarn! O yan. Mga ka-Japinoy, Japinay. O, pinapakita pa niya, mga ka-Japinoy. Okay. Ayan. Medyo masisira yan. Oh, sumubo ka pa, mga ka-Japinoy. Sumubo pa siya, oh. Huli yarn. Dali. Giluto lang. Sipag yarn. Kasi yasumi yan, mga ka-Japinoy. Ayan, oh. Okay, ayan na. Sasalang na po natin sa piprito na natin, mga ka-Japinoy. Ayan, oh. Tanghalian namin yan, mga ka-Japinoy. Ang sarap, grabe. Ang luto kong lumpiang toge. At eto na sa hapon. Ayan na, hapon. Kumaway ako sa aking asawa. I love you, Mary Grace Navarro. Ayan. Nagluto tayo ng nilagang buto-buto. Ayan na, mga ka-Japinoy, Japinay. Yan, baon din bukas yan, mga ka-Japinoy. Sarap yarn! Don Saul! Ayan. Oh, yes. Ayan na. O, nag-loading pa yan, oh. Oh. Loading yarn! Sige, loading pa. Ayan, mga ka-Japinoy, suportahan nyo daw ang aking latest video. Ayan, nagluluto si Don Saul ng ulam. Shoutout sa aking asawa din, si Mary Grace Navarro sa Pinas. Yan. Ayan. Lalagay ko na maya-maya ang gulay dyan sa ano. Kasi malambot na yung karne, mga ka-Japinoy, Japinay. Ayan.
Luto na ang aking nilagang buto-buto.
At eto na nga siya. Kumpleto na siya. Suportahan nyo po ang aking mga videos. Latest video, ha.
Sa YouTube channel.
Don't forget subscribe and like. Sige.